Dali tayo. Sayang ang init. Makabilad ulit tayo ng isang sako para may reserba.
Ayan ang resibo mo, ha.
Magkano kaya na beran?
Ito, ito, ito. One three mahigit.
Palaki!
Dalawang libo nga dyan sa bahay.
Pinag-electric fan? Bakit ay malaki yan? January. Ay, gawa anong pag ano pa, turbo-turbo. Pasok yun dyan ay sa turbo. Sayang araw.
At the time, busy-busy din dyan ang papa namin sa pag-aasikaso sa tubigan dahil talukan nga na naman at sobrang busy. Kaya tayo na muna ang naka-assign dyan sa pagbibilad ng palay. Walang ibang pwedeng gumawa kaya kailangan gawin natin para tayo may kainin. Dahil kung hindi, nako, patuloy naman kami bibili ng bigas. Kaya sipag-sipag lang para magawa yung gawain natin kahit na gaano kahirap, kayang-kaya. Basta tiyaga at sipag. Kailangan din natin dyan maghabol sa araw at gawa ng sa ating binibiladan, yan ay pagdating ng tanghali, nawawala ang init. Kaya hanggat maaga, pagsikat pa ng araw, kailangan may latag na. Kaya dali ako dyan na naglatag at nagbusbos ng palay para nga abuti pa natin yung init, sikat ng araw.
<clears throat> Nabibilad sa init.
Sinimantala namin itong init na ito gawa ng ilang buwan nakaulan. Talagang di natin alam kung kailan iinit, kailan uulan. Kaya nang pagpakita ang araw, talagang sinamantala namin ang pagbilad. At yun na nga, natuyo namin yan ng dalawang araw. Palay na aming nilatag sa kalsada.
Sayang.
Masundo na. Alaga. Biglang takbo ako sa labas habang nagagata ng niyog at biglang bumuhos ang ulan. Mga biglang dumilim. Maganda-ganda ng araw kanina. Ayan, tagtiklop kami ng binilad. Ay, nako. Ha. Agata ng niyog. Yung gata natin, yung pangalawang gata. Pangalawang gata. Labong ang ating lutuin. Gulayin natin ay labong na may hipon. Sibuyas. Dalawang pirasong sibuyas ang lagay natin at ano, medyo maliit naman. Asin. Ating babangot, oh, linisin natin, hipon. Hipon. Natin yung ating hipon, oh. Lagay mo. Hmm. Yan, lagay na. Lalagay ko na yung liputok at ano, pahibas na. Takip, takip, takip. May sabaw-sabaw pa kunti. Mamaya natin lagay liputok.
Lalagay natin yung liputok natin. Hindi ito mahihibas. Hindi ito mahihibas gawa ng ang labong ay nagtutubig yan. Nagtutubig ang labong. Kaya di ko na ito hintayin na matuyo. Lagay natin yung liputok, oh. Oh, ito ay unang gata, liputok. Nakita niyo ang tubig niya, kakarakaunti ang tubig. Sa liputok talaga siya. Yung pinakatining sa ilalim, hindi na natin ilalagay kasi yun ay tubig. Mm-hmm. Ah. Pagluto ng gata, saka natin titikman uli kung tama ng timplada.
Gusto din mag-picture ng filter.
Ayan, oh. Ayan yung ating lahok, oh.
Guwapo. Ay,
Ayan. Hinaan ko lang gatong yan para di persahan ang pagkaibas. Para di matuyo masyado. Ito na yung ating gulay. Luto na. Doon na tayo tatakbo sa binibilad natin palay. Bibilad ng palay. Buti dumating na yung ating kabadi-badi. Ang ating ang asawang kabadi-badi. Biglang umambon. Takbo kami kanina. Wala. Nasa loob yata. Nailatag na uli, oh. Nabukas na uli ni Palito. Ang daming maya, oh. Kaso dilim-dilim ng kunti, oh. Nakanlungan na naman ng, ano, ng ulap. Kaya wala ang araw. Sana uminit uli at nang matuyo naman. At nang maisako na yan, sayang. Nakakapagod kaya pag isinako uli yan na hindi pa tuyo at bubutsbus na naman uli ang pag-init. Dito sa pagbibilad, ano, mabilis pa wala ng araw, oh. Pagtanghali na kalahati ng init. Kaya kailangan maagap taga na latag.